Hi everyone! Mayroon tayong adobong baka. At ito po yung beef. Ayan, yung beef ay ating i-pressure cooker para mas madaling malambot. So nilagyan ko ng sibuyas at yung buo na peppers. So mayroon tayong piniprepare na liver spread. Ayan. And of course, nagpakulo din tayo ng itlog. At mayroon tayong patatas. Alo, mayroon tayong garlic, fresh garlic. At mayroon tayong onions or sibuyas.
So, ito na po yung ating beef na pinakuluan o pressure cooker natin ng at least fifteen minutes.
So, ito na nga na pakuluan na natin o napalambot na natin yung ating beef.
So, iyon na po siya.
Ayun. Dahil ito malaki ang beef, pinahati ko lang ito sa dalawa kasi may lulutuin tayong iba nitong beef.
Ating beef.
Anyway, ayan, hinihiwa-hiwa lang natin.
Ay.
So, nilagyan natin ng oyster sauce. Ang sunod, ang ilalagay natin ay soy sauce. Mayroon tayong garlic powder, brown peppers, at ito po yung liver spread at brown sugar. At haluin lang muna natin ng maigi. Ayan. Mix, mix, mix. And of course, huwag natin kalimutan yung ating suka. At nilagyan ko ng konting sabaw nung pagpakuluan natin ng beef. Yun, hayaan lang natin muna maluto din yung patatas dahil malambot naman yung kasi yung ating beef. And of course, tinikman ni Ate Ning. Ayan, tama na yung timpla.
Hmm.
So, ang gagawin natin is, hayaan muna natin pakuluan ng another three to five minutes hanggang lumapot lang yung ating sabaw.
Takpan na natin.
At of course, nakalimutan ko yung laurel. Lagyan natin ng laurel.
Huwag natin kalimutan yun. Kasama yun sa ating ingredients. Anyway, so ayan, luto na hiya siya. At of course, yan pala ngayong ating itlog. Regular itlog to dahil nauubusan na kami ng quail egg. So, ayan na. Halo-halo lang ng halo-halo.
Ito naman yung ating baka adobo o adobong baka. Ayan. Mm. Mm. Sarap. Sarap din. Mm. Mm. Mm.